<laughs> Tulong! Beauty Gonzalez outside nung hinabol ng zombie. Hmm? <laughs> Oh, ito na. Welcome to another vlog. <laughs> So, dahil nga sa nagkaroon ng zombie outbreak sa lugar namin, <laughs> charot. Dahil nga sa tapos na ang anihan ng palay, kung napanood nyo doon sa mga nakaraan kong vlog, hanggang sa pagbibilad na yon at pagpasok sa kamalig. Ito na po yung uh, pinakahuling proseso or gawain ng mga magsasaka tuwing anihan ng palay. Ang pagkuha ng mga dayami. Pero hindi naman lahat kumukuha. Yung iba iniiwan na lang, tapos sinusunog kapag natuyo, ganon. Eh, sa amin naman kasi, nagpatayo pa kami ng lagayan ng dayami, diba? So, anong magiging silbi nun pag di namin lalagyan? Ano yun, nagpagod lang kami sa wala. <laughs> Papunta kami ngayon sa isang malayong lupain dito sa may kabukiran para manguha ng mga natuyong dayami. Kasi nakikita nyo naman dito sa mga paligid ko, yung iba hindi pa nakapag-harvest. Alangan kuhanan namin ng dayami niyan, diba? <laughs> So, dito po kami dumaan sa may maliit na kagubatan. May pagka-bird box yung ambience niya. Medyo nakakatakot dumaan dito, lalo pag gabi. Kasi I'm sure may mga jahas dito. Dito kami naglalaro minsan nung mga bata pa kami. Maliliit pa tong mga mangga, ngayon ang lalaki na. Kung napapansin nyo, may mga bakas ng Transformers kasi ginawa na rin tong daanan ng mga rotor tsaka harvester. Di kasi nila pwedeng daanan yung mga bukid na may mga tanim na palay, lalo pag hindi pa pwedeng anihin. Nung palabas na ako dito sa kagubatan, bigla akong bumalik pauwi sa bahay kasi akala ko naiwanan ko yung cellphone ko. Yun pala, nakaset up na dito sa harapan ko. Ginagamit ko palang pang video. <laughs> Diba? Parang tanga lang. At ayan, nakalabas na po ako doon sa masukal na kagubatan. At ayun na sa may di kalayuan yung kapatid ko, tatay ko, tsaka tito ko. Nagsimula na silang maghakot, so puntahan na natin. Double check ko lang tong nilalakaran ko, B, kasi may mga ahas dito. Nakagat nga yung isa kong tito dito nung nakaraan lang, tapos pinasipsip nila sa may salinap. Tapos idinura yung venom. Tabi-tabi po, bari, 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 bambano, laki, ba, i, i, bagam sa bari, bari, tapyan, untan, at agkanagiri. Pagdating ko, ay ayan, nakaipon na po sila ng mga dayami. Kaya ang gagawin ko na lang ay hahakutin ito at ilalagay doon sa trailer ng pelikula. Kailangan mo siyang akupin as in arms wide open. Tapos puputo-putuin para hindi magkalaglagan. Tapos iitsahin mo doon sa may ibabaw ng trailer. Yung tito ko yung nasa ibabaw kasi siya po yung taga-arrange para mas madami kaming mailagay at hindi pabalik-balik. Ngayon, makinig kayo. Ang dami kasi laging nagtatanong tuwing nagva-vlog ako tungkol sa dayami. Nasasagot ko naman yung iba pero patuloy pa rin yung mga nagtatanong. Padami na sila ng padami. So kaya po kami nag-e-effort ng ganito para lang makakuha ng dayami kasi may inaalagaan po kaming baka. Pagkain niya po ito. Pagsapit kasi ng tag-araw guys, kapag tapos na yung anihan, matutuyo na yung mga damo sa bukid, so mahirap maghanap ng pastulan na may maraming damo na nakatubo. Kaya ito po yung magsisilbing alternative na pagkain nila para hindi sila magutom. Pagdating naman ng tag-ulan, kapag taniman pa lang ng palay, mahalaga pa rin ito kahit marami ng tumutubong damo sa paligid. Kasi kapag umuulan or may bagyo, hindi mo naman pwedeng ipastol yung baka sa gitna ng bukid, diba? Ano yun, papaulanan mo, magkasakit pa yan. So kailangan po talagang mag-imbak ng kakainin nila para sa buong taon. Alam nyo, sa totoo lang, binibili pa nga nila ito eh. Lalo na yung may mga Maraming alaga na baka. Nagbabahay-bahay sila, nagtatanong kung sinong may mga dayami. Lalo na noong thresher pa yung gamit sa pag-ani ng palay kasi nakatali yung mga dayami noon. Tanda ko nasa four pesos up to seven pesos ang isang tali ng dayami. Pero ngayon, dahil nga sa harvester na yung ginagamit sa pag-aani, kalat-kalat na yung dayami, parang ganyan sa nakikita ninyo. So madalas, pinamimigay na lang din ng may-ari. Kuha lang kayo doon, ganun yung madalas na sinasabi na. Kasi susunugin din naman nila ito kapag natuyo, bago taniman ng panibagong crop. So nung napuno na namin yung isang trailer, tinalian na nila, tapos inuwi na sa bahay para ilagay na doon sa lagayan ng dayami namin. Bale yung tito ko po tsaka yung kapatid ko ang maglalagay doon. Nagpaiwan kami ni tatay dito kasi kami yung mag-iipon para pagbalik nila, eh hakot na lang ulit yung gagawin ba. So sa pag-iipon ng dayami, gagamitan mo lang yan ng stick B. Huwag kalaykay or rake ha, kasi mas mahihirapan kasi nasabi ko sa iyo. Dapat stick lang na may sanga na isa or kahit wala, yung straight lang, mas madali. Ganyan itsura ng mga dayami kapag hindi pa siya naipon. Nakahilera lang siya, straight line. Susundan mo lang yan diretso pag mag-iipon ka. Tapos kapag itutulak mo na siya, kailangan yung way mo ay dapat kapareho kung saan nakaharap yung mga natumbang nagapas na napalay para hindi siya salubong or mag-opposite attract, ganon. Naintindihan nyo ba? O wag nyo naintindihin, hindi nyo naman ito gagawin eh. <laughs> So hindi na muna ako magbibideo ano, para tuloy-tuloy yung trabaho natin at hindi tayo matalakan. <laughs> Ang dami pa kasi nito oh, hanggang doon pa yan sa dulo, Diyos ko. Nung dumating na yung trailer, iniwanan ko muna sila kasi nakadahilo na ako, bi. <laughs> Tatlo naman na sila dyan ah. Nauhaw din kasi ako kaya dumiretso muna ako dito sa may Pilar Pilapil para uminom ng tubig. Pag nagpunta kasi sa bukid, dapat lagi kang may dalang ganito, kundi water jug, tumbler. Kasi ang hirap mauhaw kapag nasa gitna ka ng bukid, ang layo pa ng uuwian mo. <laughs> Habang ang sarap-sarap ng pag-inom ko dyan ng tubig, parang may gumagapang. Nagulat man ako, oy. <laughs> Ang daming langgam doon sa inupuan ko, Diyos ko. <laughs> Buti na lang nakabuta ako ah, nanggigil ako sa inyo. Kaya di ako nakagat. Pero okay lang yan, swerte naman daw ang pulang langgam eh. <laughs> Malapit nang magtakip silim guys, kaya matutunghayan na ninyo kung gaano kaganda ang sunset dito sa amin. O, diba? Ganyan yung tugtugan kapag mga nature-nature yung ipapakita mo, Can We Kiss Forever. Ganon kung di mo pa narinig. Mm, ako na nagtuloy nung kanta, malakas kasi makaka-copyright yan, B. <laughs> At ayan, pagdating ko ay tapos na po silang maghakot. Nakapuno din kami ng isang trailer sa pangalawang pagkakataon. So, bali huli na po ito. Sa ibang araw na lang ulit kami babalik para kumuha kasi magagabi na. Matapos ulit talian yung mga dayami, sumakay na po ako dito sa trailer. Habang bitbit na rin yung iba pang mga kagamitan. Dito ako tumuntong sa may likuran ng driver. Tapos humawak lang ako doon sa atop. Tapos nung papaliko na siya, di ko na balance yung sarili ko. Be, nalaglag ako ba?
<laughs> Sa totoo lang, tumalon na lang ako dyan habang hindi pa masyadong delikado. Kasi kung pinilit kong humawak, baka dun pa ako lalong maaksidente. So no choice, dito na lamang po ako sumakay sa ibabaw ng dayami habang nakahawak doon sa tali. Enjoy naman siya, masaya, pero challenging kasi kailangan mong maging alerto sa mga dinadaanan. Baka mahampas yung mukha mo ng mga dahon at sanga ng mangga. <laughs> Ayun, pinagsabihan ako ng tito ko kasi kinabahan siya nung tumalon ako bigla. <laughs> Dito kami dumaan sa may papuntang junk shop ng tito ko na bukid, yung pinagkuhanan ko ng kabuti noon. Sa daan na ito, iiwasan mo naman ay yung mga dahon ng kawayan. Baka mahampas din mukha mo. <laughs> O, diba? Ang saya lang. <laughs> Hanggang sa makarating na po kami dito sa may bukid kung saan itinayo yung lagayan namin ng dayami. Pagbaba namin, tinanggal na agad yung mga tali, tsaka sinimulan ng itulak sa loob. Madali na lang pala pagpasok nito sa loob kasi itutulak na lang siya gamit ang kawayan. Hindi gaya noon na kuliglig pa yung gamit namin, Diyos ko. Mano-mano mong hahakutin ulit tsaka ipapasok sa loob ba. Pero ngayon, tulak na lang papasok, tapos may magstay lang sa loob para magperper or magsiksik ng dayami para mas maraming mailagay. Sinubukan kong pumasok doon sa loob. Masaya naman magperper ng dayami, para ka lang naglalaro ba? Ikakalat mo lang, lundag-lundagan mo lang, ganun. Basta pinaka-importante dito, be full protection ka talaga kasi makati ito. Siguraduhin mong nakamedyas ka, nakapantalon, naka-jacket, or dapat pa nga nakamask ka dyan eh. Nakakapagod siya, pero masaya, mag-enjoy ka. Kasi bukod sa para ka nga lang naglalaro talaga, hindi rin ganun kainit kasi kumukuha kami ng dayami tuwing hapon na. Mga alas kwatro ganyan para hindi na masyadong mainit yung sikat ng araw. Ngayon, tapos na namin ipasok sa loob lahat. So bale, nakadalawang hakutan kami ngayong araw. Nung naipasok na namin sa loob, ganyan lang po karami yun. Wala pa sa kalahati, Diyos ko. Pupunuin po kasi namin yan hanggang doon sa bubong, yung siksik na siksik talaga. So itutuloy na lang po namin yung pagpupuno nito sa iba pang mga susunod na araw. Sa ngayon ay umuwi muna kami. Este, sila lang pala kasi iniwan nila ako o di ako sinakay. <laughs> Ilang araw din yung lumipas bago kami nakapaghakot ulit. Tapos ititigil na naman. Then kapag akaliwas na naman sa too, maghahakot ulit, ganon, pabalik-balik lang. Siguro mga limang beses ganon. So bali itong nakikita nyo ngayon, ito na po yung pinakahuli ng paghahakot namin para lang mapuno yung lagayan ng dayami. Bali ito na rin yung time na nagsunog na kami nung ibang mga natira pa kasi hindi naman na namin mahahakot lahat. Hinahanda na rin kasi ito para taniman na ng panibagong crop. Pinagpipilian pa nga lang namin kung alin yung itatanim. It's either a strawberry, tulip flowers, or apple tree. Mamili na lamang po kayo sa tatlong yoon. <laughs> Charot. Malalaman nyo na lang soon kasi ibablog ko din. And finally, ayan na po. Punong-puno na ang aming lagayan ng dayami. Siksik, liglig, at umaapaw. Abasto ng aming baka hanggang sa susunod na anihan. So, dito na po natatapos ang aking documentary series sa pag-aani ng palay. Alam kong wala naman kayong natutuhan kasi wala naman pong kakwenta-kwenta itong aking vlog. Pero sana'y nag-enjoy po kayo at nagkaroon ng ngiti sa inyong mga labi. Maraming salamat po sa panonood. Muli, ito po ang inyong Happy Pill Oliver Castro na nagsasabing, no to toxicity, let's make people happy. Mag-ingat po tayong lahat. <laughs>